Hello, good morning guys. So, magluluto na ako ng bagoong. So, before to start, papakita ko muna sa inyo yung mga ingredients ko.
Ito ko ginagawa yung bagoong guys. Nilalagyan ko ng vinegar. Pagkatapos, kinukupog ko ng kinukupog. Kasi lalong sumasarap pag ganyan. <laughs> Yan, di ba? Kinupog na kinupog. Ito, ito naman yung ingredients ko, bagoong, garlic, onion, uh, brown sugar, onion leeks, tsaka yung onion leaves. Diba? So, yun ang gagamitin ko paggawa ng bagoong. So, nakita nyo na? Yan ang ingredients. Simple lang, di ba? So, ngayon, gagawin natin is magpainit tayo ng mantika. Pagkatapos, uminit, ilagay natin ang bawang. Yun, wala pa. Yun, yung bawang. Nalagay na natin yung bawang. Sangkutsahin natin yung bawang hanggang magkulay brown siya guys. Yun, muntik na. Lagay natin yung onion leeks, yung pinakapuno niya. Sangkutsahin din natin. Mm-hmm. Yan, hanggang magkulay-kulay brown ng konti. Ayun, nakita nyo na ha, guys. Oh, ganyan ang ginagawa. Madali lang talaga gawin. Sinasangkutsa mo lang. Pagkatapos mong sangkutsahin yan, antay tayo ng konti para naman yung susunod natin ang sibuyas. Ayun, lagay na natin yung sibuyas guys. So, ganun pa rin yung procedure, sangkutsahin din natin guys para lumabas yung aroma niya at saka maluto na rin, di ba? So, amoy pa lang guys, masarap na. Yan pa lang guys, parang ulam na. So, next, gagawin natin, lagay na natin yung dahon guys. Yung tip na. Tapos, ganun pa rin yung procedure guys. Sangkutsahin din natin guys. Yan. Yun. Tapos, pagkatapos natin, dagdagan natin ng kunting mantika guys. Lalagyan natin ng mantika. Yun. Yun. Lagyan ko na ng mantika guys. Madami-dami na siya. So, antayin na natin kumulo. Pagkatapos, isunod na natin yung bagoong guys. Yan. Andyan na yung bagoong. Yan. Sarap. Lalong-lalo na pag may mangga ka dyan guys. Naku, sarap. So, gumagawa kasi ako nito guys kasi pag may gusto kong lutuin na ulam, ginagawa ko rin siyang panghalo. Diba? Ito lang, gagawa ka ng bagoong ang baboy, tsaka Bicol Express. Yan. Gumagamit ako ng ganyan. Ang hindi ko pa naluluto ngayon yung uh, adobong baka na may gata. Sa susunod yan ang lulutuin ko guys. Yan. Ganyan lang gawin guys. O, pinakulo mo.
Antayin lang natin hanggang umano na. Siyempre, huwag natin kalimutan, sangkutsahin natin siya para maluto. Diba? Ayun. Lagay na natin yung brown sugar guys. Dapat lagyan natin ng brown sugar para hindi masyado maalat. Mga tatlong kutsarang brown sugar guys. Kasi madami-daming bagoong yan eh. So okay na yun, tama na yun.
Guys, malapit na maluto yung bagoong. So kung nagustuhan nyo yung video guys, huwag nyo kalimutan mag-comment down below. At pakilagay naman kung saang lugar kayo para naman malaman ko kung hanggang saan umaabot yung aking video. Okay? So ilang minutes na lang guys, luto na yun. Papakita ko na mamaya yung finished product.
Ito na yung finished product guys ng bagoong na ginawa ko.
Later!